Magandang gabi guys, meron tayong emergency dito. Gaya na sabi ko, alas 8 hanggang alas 6 lang tayo dito. Pag emergency gagawin natin siya. Tingnan mo, tutukan mo. Dahil sa basketball. Ayan, tingnan mo, tutok mo. Yan. Oh. Dalawa tama niya, tapos may tama pa dito. Yung ankle niya sa taas, yan. Lumis ng konti. Pero ayusin natin yan. Yan, no, pakasyete yung paa niya. Yan. Yan, yan ang gagawin natin guys. Simulan natin. Taga saan pala kayo?
Santo Domingo, Minalin po.
Santo Domingo, Minalin.
Po siya ng hilot.
Okay. Hawak mabuti. Ito lambot mo lang. Hawak mabuti yan. Ito. Okay. Okay. Isang lang. Ayun. Kanina wala yan. Nasa taas. Ayan, lumabas na yung bukong-bukong. Pero natural na mamamaga yan dahil nga nasugatan sa loob yan. Yan, dumiretso na siya. Maghihila na lang sa taas. Taas tayo. Ayan. Dapa ka. Dapa ka, ayan, dapa. Yun. Na, tapang na nga, di ka umiyak. Yung iba umiiyak. Sabihin, matapang ka. Dito na tayo. Oh, pinalubog ko. Ah, meron na. Oo, meron na. Yan, yan guys, diretso na siya. Sa naayos na natin. Ayan, normal lang yan dahil mga nasugat niya, napunit niya laman. Mamamaga yan, up to 3 to 7 days ang recover nito. Hanggang pangatlong araw, medyo masakit yan. Iuna ko na. Guys, tapos na siya. Oh, kanina hindi mo mayapak. Eh, ganyan mo lang. Oh. Sige, lapat mo lang. Yan. Sige, yan mga guys, nagawa na natin ka emergency. Ginawa natin. Pero gaya ng sasabihin ko, everyday bukas tayo, Monday to hanggang 8 to 6 lang tayo, alas 8 hanggang alas 6 lang tayo. Pero pag mga ganitong emergency, pwede tayong gumawa. Okay guys, maraming salamat. Mag-update pa ako ng maraming videos sa mga nabibisi lang tayo ngayon, hindi ako makapag-update ng mga videos na bago. Okay guys, maraming salamat. God bless mo. Ay ka muna. <laughs> Okay guys, maraming salamat.
Thank you po, sir.